Hello, good morning mga guys. Dito ako sa ginagawang kalsada. Ayan mga guys. Hello mga guys. Ayan o. Sa ginagawang kalsada tapos tulay doon sa ilalim. Daanan po ng tubig, mga baha. Papuntang ano yan, ilog, papuntang dagat mga guys. Ito mga guys, ang tulay, daanan ng tao. Ini-improve pa to mga guys. Pwedeng gawing park o pasyalan, daanan ng tao. Ito naman po yung ilog, yung nanggagaling sa mga baha, ulan, dito bumabagsak, papuntang dagat mga guys. Ayan. Hello guys. Ito naman po yung paligid na ginagawang kalsada mga guys. Ayan o, ayan yung tulay.